Ano nga ba ang sikreto sa masarap na pritong manok? Tara, simulan na natin. Ang una ay mamarinate lang natin tong manok sa patis. Pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng ilang patak ng liquid seasoning. Sa gagawin nating breading, maglalagay ako dito ng 1 cup ng all-purpose flour, pati half cup ng cornstarch. Maglalagay ako dito siguro mga 1 teaspoon ng ground black pepper. Maglalagay ako dito ng 2 teaspoon ng onion powder. And then 1 teaspoon ng paprika. 1 teaspoon ng salt. Tapos ay hahaluin lang natin to. Sa ibang lagayan, naglagay lang ako dito ng 1 cup ng tubig, pati na rin ng kukuha tayo ng 2 tablespoons sa ginawa nating powder. At ito ang gagamitin natin bilang ang batter.